Mag-focus sa klase? X. Mag-focus sa kaklase? Yun. <laughs> Alright. Mapanakit na naman mga kaibigan. <laughs> Salat man sa buhay. Swerte naman sa jowa. Uy. <laughs> Pinag-drive ka pa? Sana all. <laughs>
Sana all.
Mukhang may trust issue nagaganap. <laughs>
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito.
Hindi na. <laughs>
Ligaw tingin
<laughs> Kinilig na, kinilig na.
Bagal ang ikot ng aking mundo.
Grabe ka naman ate, pinakilig mo naman masyado. <laughs>
Yeah, boy.
Yun lang.
Gaming
Tudo bem?
<laughs> Bakla pala yun. <laughs> Nagbabakla-baklaan pa kayo eh. Month after a month, naging komportable na. <laughs> Sa sobrang komportable na ng jowa mo, siya na yung nagpunas. <laughs>
Yeah, boy.
Hi, excuse me, sorry to bother you. Are you single?
Yes.
Oh, cool. I will take your chair. Thank you very much.
Kawawa naman si ate, ikaw si Raulo eh.
Gago!
Uy! Mas mabilis ka pa sa speed ah. <laughs>
Ang galing ko rin kasi.
Ayun oh, sinubuan pa ya. Iniinggit ka ng kabila. Ngayon, siya yung nainggit. <laughs>
Boss, halika, suntukan tayo.
아침을 깨우는 네 목소리, 머리를 빗는 네 빗소리, 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 점생고 너무 아름다운 너희들도 조그만 조그만
Uy, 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 uy. Ayun oh. Upgrade agad oh. Ganitong jowa sana. Sana meron pang ganyang jowa, no?
Tibay mo naman.
Tinapon yung bulaklak. Kawawa naman si kuya. Mukhang break up to ah, break up. Ayun, no? Sayang, napakamahal pa man din ng bulaklak. Kawawa si kuya. Okay lang yan, nandito naman ang team Sana All. Malalagpasan mo din yan. Meron at meron magmamahal din sa'yo ng totoo.
Gusto ko ikaw,
<laughs> Bilis ah.
Gusto ko
First kiss yan. <laughs> Yung introvert yung jowa mo tapos lilingon-lingon pang ganyan. Baka may makakita. <laughs>
Sana all.
Sana all nga. Unan lang yung ginaganong ko eh.
Huwag kayo iiyak.
<laughs> Hindi kinaya yung buhatin. Siya na yung binuhat. <laughs> Magkaiba sila ng upuan ng jowa niya. Galit na oh. <laughs> Nakikisandal lang naman yung babae. Ano ka ba? <laughs> Galit na galit eh, no?
Ayan, ayan. Imbis na mag-focus sa klase, nag-focus sa kaklase. At sana eh may natutunan ka ngayong araw, Brad.
Baliw ka yata eh.
No! Ano yan?
Bulaklak.
May paganito ka.
Di ba ganyan gusto niyo mga babae? Yung binibigyan ng mga ganyan?
Mga babae? Huwag na, okay lang. Hindi ko kailangan ng flowers.
<laughs>
Mga babae. Mga babae, sabi mo, di ba? Mga. So, madami. Hindi lang isa.
Yun lang.
Hindi lang ako. O, ibigay mo sa mga babae mo.
Oh, shit!
Ayoko niyan.
Wala na. Oh, nagtampo na. Ayan kasi. Wala ka nang nagawang tama. <laughs>
Oh shit!
Magaling kang kupal ka.
Aba, ganyan yung mga gawain ng mga naggi-gym eh, no? Tatabihan ka lang ng crush mo sa gym, nagpapasikat ka ng ganyan. Imposibleng hindi kayo nakaka-relate. <laughs>
Panay-panay na naman ang pagpapakyot ninyo dyan, Dorinel. Hindi talaga kayo makontento sa bahay. Magpakyot talaga kayo sa mga liblib na lugar. Desperada talaga kayo. Kayo talaga ang magpakita ng motibo.
<laughs> Galit na galit na yung nanay mo.
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
Sinampal. Ay, acting lang pala yun. <laughs> Ang galing ni Kuya. Saludo kay Kuya. Eh paano pag hindi na acting yon? Talagang go na go si Kuya. Hindi naman talaga dapat sinasaktan ng babae. Minamahal yan.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ako, mambababae? Panis yan sa GF ko. Kaya ako ipag-drive. <laughs> Ipagdadrive ka pag lasing ka. <laughs>
Uy, uy, sana all.
<laughs>
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para pa na kahit
Naku po, may pinakita na naman kayong the moves. Sigurado maraming gagaya niyan. Ah.
Baliw.
Ayan na nila. <laughs> Nilapit na sa'yo. <laughs>
Felicitar, boss. Felicitar.
<laughs> Congrats agad. <laughs> Wala ka nang kawala, boy.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Sana all.
Magkaugnay sa bagay-bagay kahit na minsan
Yung nagpapalamig ka lang sa mall tapos ganyan pa yung makikita mo. 'Di ba? Parang parusa sa'yo yun.
Huwag kayo iiyak.
So yun, ito yung probinsya namin, di ba napakaganda? Ito yung tree house, napaka-presko, napakadaming puno. Marerelax ka talaga.
Boy!
Uy!
Bago na naman yan ah.
Ano ka, Sandri mo? Huwag ka maniwala dyan! Maniwala ka dyan! Di ba? Uy!
Yung seryoso ka sa buhay tapos yung tropa mong si Raulo. Ginagawa kang babaero.
Bossing!
No phones, no distractions. Just us. In our little world. Sana all. Kinikilig si ate doon, no? <laughs> Mukhang nainggit si ate doon. Mukhang siya pa yung mas kinilig. <laughs>
Sana.
Ang cute. Naghahanap ka ng perfect? Ayan na. Indonesian girl to, ano? Kakaalam ko. Ito yung viral na ponytail girl. Kaya pala viral kasi ganun gumalaw. <laughs> Napaka-energetic.
10,000!
Can't we just stay in? 'Cause in this kind of weather.
Nainggit na naman si ate sa relasyon ng iba. <laughs>
Emotional damage!
Binigyan ko na ng pagkain. Naghati na nga kami sa fries, siomay. Alam mo ang ginawa?
Oh.
Naghanap ng ibang crush.
<laughs> Ang kapal ng mukha. Naghanap ng ibang crush. Okay lang yan, Totoy. Puppy love pa lang naman yan.
Ah, ano, baby?
Yes, baby.
Pauwi na ako, baby. Maglalakad lang ako. I-update na lang kita mamaya pagka-uwi ko.
Ingat, baby.
Wala akong iba kasama, mag-isa ko lang, oh. Oh.
Ah, okay.
Sige na, sige na. Naglalakad ako eh.
Sige, sige. Kanino bang baby yan? <laughs>
Tarantado pala to eh.
Ayun. <laughs> Kitang-kita yan. Kitang-kita yan, Brad. <laughs>
Mindset ba? Mindset?
Naawa ako sa katabi ko. Ilang beses nang nagbayad, mahawakan lang kamay ko. Nako po. <laughs> Nasaan ka ba babanda, Brad? Ha? Paisa lang. Ang pogi mo.
Sana all pogi yan. Ang sarap tubuhin.
Well! Well! Uy, gogo man! Man, musta man?
Man, ayos lang man.
You know?
Ito man oh, dalawang po nakikita mo. Nag-aantay pala ako sa wala.
<laughs> Maraming nakaka-relate dyan, sigurado. <laughs> Nag-aantay sa wala? Ako po, ang sakit nun, par.
Kung yung tanga, hindi siya pinatulan eh.
Ano yan? Ano yan? Ha? <laughs> Sana mapanood ni ate yan, ha? Lagot ka, bra. <laughs> Kitang-kita sa CCTV.
Oh, kalma.
<laughs> Pigil na pigil yung tawa ni ate, no? <laughs> Ba't naman kasi ganyan yung suot mo? Wow, sana all. Ang sweet naman nilang dalawa. Shout out kay tatay at sa anak niya. Napaka-sweet niyong dalawa. <laughs> Sana all. Sa mga tatay dyan na may mga anak, ipagpatuloy nyo lang ang pagmamahal nyo sa mga anak ninyo. Ipadama nyo ang pagmamahal nyo. Sa mga walang tatay naman dyan, okay lang yan. Meron naman yung nanay nyo. Sila yung nagsisilbing nanay at tatay nyo. Kaya okay lang. Nandito naman ang Kuya Tino ninyo. May karamay kayo. I miss my papa.
Single.
At yan, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat. <laughs> Eto nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera, nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakakaba.
Spartans! What is your profession?